Yan siya, oh, may malaki siya. Yan oh. Ibon. Ayan si Chubby oh, naligo na. Chucky! Halika dito, Chucky! Ligo! Yan, ligo. Yan. Daming isda guys, dami tilapia dito. Ayan. Chubby, halika dito, Chubby! Chubby! Come here! Come! Chubby! Come! Chubby! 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 Baba! Chubby! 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 Yan guys, so ilog. Chubby! Nakaligo na si Chubby. Halika, oh, di ba? Ligay ka, taki-taki. Chucky. Ay, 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 ay. Halika dito, halika dito. Chubby! Chubby! Chubby, ang lawak ng ano, ilog. See? Oh. Di ba? Malawak. Hi guys! Dito tayo sa river ng Saudi Arabia. Dito sa Jeddah. See guys, ang daming ibon dyan. Kano yan? Ang daming ibon, no? Yan, lapitan natin ng konti. Mayroon pa doon malaki.
Ang daming ibon dito sa sapa. Sapa, oh. Diba sapa sa Ilongga? River sa English. <laughs> Charing. Ang daming ibon, guys. Dito yan sa ano, sa Jeddah. Ilog ng Jeddah. Chubby? Halika dito, Chubby. Chubby. Yan, lumipad na sila, guys. Yan. Lipad na sila. Pero mayroon doon malaki yung itik ba?
A few moments later.
Umang yan siya, guys. Yan oh, gumagalaw, diba? Gumagalaw siya, tingnan niyo. Lalabas yung ulo niyan. Hindi siya ano, hindi siya yung sa loob, hindi siya shell. Parang alimasag yung nasa laman, ay sa loob. See? Oh, tumiklop siya. Kunin natin. Paano ba? Ayan oh. Kita niyo. Sa loob, di ba may paa? Di masyado klaro. So, tingnan natin. Kung lumakad na siya, guys. See? Di ba? Ang bilis niyang lumakad. Oh, oh. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Yung parang alimasag sa loob. Di ba? Oh. Chubby, wag yun, Chubby, ha? O, di ba? Oh, si Chubby litaw. Oh, tinalian ko. <laughs> Kawawa naman kay pupunta dun. Di ba ang bilis niya maglakad, guys? Oh. Oh. Kita niyo yan? Oh. Di ba? Oh. Ganda. Okay, guys, anong tawag sa inyo yan? Seal yung ano niya, nasa ano, pero yung laman niya hindi shell. Ayan. Umang yata yan. Ayan. Papakita ko sa inyo. Ayan. See? Doon sa ilaw. Ayan yung sa loob niya. Nagtago. See? Ayan ang sa loob niya. May paa siya. Yung may ipit din yung paa.
Soon after.
Yan, umihi na siya. Oh, oh, oh. Oh, psst. Talagang sisimutin mo pa yung ihi mo. Ano yan? Chubby, ano yan? Oh, Chubby. Saan punta mo? Dito lang. Ay, yan, naglalaro siya. Tapos ka na. Halika na. Balik na tayo. Shh, Chubby. Balik, balik, balik. Iwan kita. Sige.